Today for video natin ngayon guys. Ang content natin ngayon guys ay tungkol sa napakaraming vlogger guys.
Wow.
Napakaraming vlogger ngayon pero ang kanilang mga content guys
Wow.
ay puro kalokohan guys. Napakaraming vlogger guys. Pero ang mga content nila ay puro kalokohan. Kalokohan na hindi kapupulutan ng aral. Hindi nakakapagbigay ng magandang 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 ugali sa mga karamihan. Guys. Kahit magaling pa sila mag-vlog, no? Sabi natin magaling sila mag-vlog. Pero walang magandang mapupulot na aral sa kanilang mga vlog guys. Shout out sa kanilang mga vlogger na puro kalokohan ng mga content nila. Kahit magaling pa kayo mag-vlog, kung ang mga vlog niyo ay puro kalokohan lang, wala rin. Wala rin. Ang makukuha niyo lang dyan ay puro wala. Wala kayong magandang makukuha dyan kung ang mga vlog niyo ay puro kalokohan lang. Gumawa kayo ng magandang content. Ay yung content na kapupulutan ng aral, guys. Para naman maging, para naman mag, may mapala yung mga nanonood sa inyo. Para naman may ma, may pakinabang yung mga viewers nyo, mga followers nyo guys. Shout out sa mga vlogger ngayon na puro kalokohan ng kanilang vlog at hindi mapulutan ng aral ang kanilang vlog. Yun lang guys ang masabi ko sa inyo. Wala na akong ibang masabi. Shout out sa inyo lahat mga vlogger. Gumawa kayo ng magandang vlog, yung kapupulutan ng aral. Hindi yung puro kalokohan lang pa. Hindi yung puro kalokohan lang na nakukuha ng mga kabataan sa inyo. Shout out sa inyo lahat, mga vlogger na puro kalokohan lang. Gumawa naman kayo ng magandang content. Yun lang ang masabi ko sa inyo, mga vlogger. Napakaraming vlogger ngayon na wala namang ibang gagawin kundi kalokohan lang ang kanilang mga content. Gumawa kayo ng mabuti para naman lumaki lang sa inyo ang inyong mga followers at viewers. Thank you guys. Yun lang ang masabi ko sa inyo lahat. Bye bye sa inyo.